Hi guys, kumusta po kayo? Magandang hapon guys. Bali, nandito po kami ngayon sa Filinvest, Alabang, malapit sa Asian Hospital, katabi lang. Tapos katabi lang ho yung Fiesteval Mall dito. Napakalaki pala guys yung ano dito ng Fiesteval Mall. Talagang inakupahan talaga ang ano, laking kuha ng Fiesteval Mall, haba. Ang laki sa loob. Kaya dito kami guys kasi ang boss ko may kabiting ho diyan sa ano, diyan sa Smart, sa department store ng Smart. May kamiting kaya nandito ho kami ngayon. Sa totoo lang dumating kami dito mag alas 12. Kumbaga half day na rin kami pero hanggang alas 5 po kami dito. Kaya nandito ako ngayon naka-waiting kasi alanganin pag umuwi pa ako. Baka mamaya traffic, mahirap magsundo traffic. Baka mamaya biglang pagtawag si boss, mahirap na. Okay na yung ganito para hindi masyadong mapagod. Kaya okay naman dito mag ano, kung talagang magmumul dito ang amo mo. Napakahirap pala kasi walang makainan dito sa tabi-tabi. Walang kantin, wala man lang sa mga gilid-gilid. Makamura ka man lang sana, hindi eh, kaso talagang bagsak mo. Kung ikaw ay kakain, mga mamahaling pagkain sa loob ng mall ng festival. Eh, ang layo pa ng <laughs> Jollibee dyan. Talagang malayo. Ang layo ng nilakad ko. Tapos eh, masyadong ano, masyado nang malayo yung kung kakain ka, ang layo. Kaya nga ako nagreklamo kasi ang layo pala. Pero walang ano, wala akong choice kundi pagtiyagaan ko na kumain ako doon kasi walang ibang makainan dito. Mahirap pala dito pumunta sa Fiesteval Mall. Kailangan talaga may baong ka. Maganda kung may baong, makakatipid ka. Kasi dito mahal eh. Kulang-kulang 300 ang pagkain ko dito. Hindi ka naman pwede magtipid sa Jollibee. Pinakamataas mo sa Jollibee, pinakamababa mo sa Jollibee na kakainin, 150. Hindi ka pa masyadong busog. Kaya guys, iba talaga sa Makati, kahit saan ka sulok, may mga kantin, makakamura ka doon.
Kaya dito ang hirap. Pag pumunta ka dito, wala kang makainan dito kundi doon sa loob ng mall. Kayo guys, nakakapunta ba kayo dito sa Fiesteval Mall? Siguro, yung iba taga malapit dito nakakapunta, pero yung makainan ka sa labas, dito sa labas ng mall, wala. Kaya guys, maganda dito para sa mga mayaman lang, mapera, kasi mahal ang pagkain sa loob. Sige guys, hanggang dito na lang. Bye bye.